Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, abogado patay sa ambush sa Mandaue City. ten million pesos na halaga ng smuggled frozen meat at fish nasabat sa Navotas City. Higit six million pesos na halaga ng substandard plywood kumpiskado sa isang Chinese sa Pampanga.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay sa pananambang ang isang abogado habang sakay ng kanyang mismong sasakyan sa Barangay Bakilid, Mandaue City kahapon ng umaga, December eleven. Kinilala ang biktima na si Duke Ramil Peral Lincuna, isang C P A lawyer at B I R examiner na taga Lamac, Consolacion, Cebu. Nakuhanan pa sa video ng isang concerned citizen ang mismong pagpatay ng riding in tandem kay Lincuna. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, nakapagtamo ng tama ng bala sa ulo at mukha ang biktima at idineklarang dead on arrival sa ospital. Bumuo na ng Special Investigation Task Group ang Mandaue City Police Office para sa investigasyon at hot pursuit operation sa mga suspect. Tinitingnan namang dahilan ngayon ng mga pulis kung work-related o personal ang motibo sa krimen. Sinalakay ng pinagsanib na puwersa ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G at Department of Agriculture o D A ang dalawang cold storage facility na naglalaman ng mga smuggled na produkto sa Navotas City kahapon December eleven. Hindi naman bababa sa labing walong trabahador ang inaresto, ngunit wala sa nasabing pasilidad ang may-ari nito. Tinatayang aabot sa ten million pesos na halaga ng mga expired na mga karne at isda ang narecover ng mga otoridad sa bodega. Walang kaukulang mga dokumento ang mga nasabing produkto na mula pa sa bansang Brazil, China at Thailand. Dagdag pa ng mga otoridad na posible pang madagdagan ang halaga ng mga produkto kapag natapos ang kanilang inventaryo. Arestado ang isang Chinese at kumpiskado ng mga operatiba ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G ang higit anim na milyong pisong halaga ng substandard na phenolic plywood sa isang warehouse sa Global Asiana Park one, Barangay de la Paz, San Simon, Pampanga, kamakailan. Ayon sa mga otoridad, wala umanong clearance mula sa Department of Trade and Industry, Bureau of Standards, kaya sinalakay nila ang nasabing establishmento sa bisa ng search warrant. Narecover sa warehouse ang nasa seven thousand twenty-four na piraso ng plywood na may kabuang halagang six million two hundred thirty-one thousand pesos. Bukod sa plywood, kumpiskado rin ng mga otoridad ang isang shotgun at apat na bala nito na pagmamay-ari ng suspect. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act seventy-nine thirty-four o ang Consumer Act of the Philippines at illegal possession of firearms and ammunition. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, palagi niyo kasama sa bawat pagputo ng balita.